Hi guys! Andito na pala kami sa bahay. Kararating lang namin. Ngayon ay twelve thirty na guys ng hapon. Umalis kami dito kanina sa bahay. Uh, seven thirty.
My uh, respect to our guest speaker.
Guys, tapos na kaming kumain. Salamat sa Diyos. Nagpapahinga lang ng konti. Mamaya uuwi na rin kami. Ayan na yung aking anak. Congratulations anak! Thank you so much kay Papa Jesus. Natapos na yung isang taon mong pagtitiis, pagpupuyat. Alis na naman yung mag-ama ko guys. Kabibili sila ng sapatos. Para bukas kasi recognition din ng anak ko with high honor. <laughs> Yung sapatos niya kasi guys, nakangangana. Diyos ko Maria Joseph. Dalawang sapatos sira. Yung anak ko parang higante kasi. Lahat ng mga sapatos niya masikip na. Kaya kailangan na ulit na bumili ng bago. Kasama ng mister ko. Diyan lang naman sa bayan guys, sa Santa Ana. Ayan yung mga bata dito sa kapitbahay namin. Maganda ang panahon. Maganda ang panahon ngayon guys. Ako guys, nakabili na sila ng sapatos. Ayan yung nabili nila. Tag, magkano? Ayan o. Tag three hundred forty pesos. Pag dalawa ang bibilhin, two hundred ninety-nine. Pag isa lang, three hundred forty. Kasi yung anak ko, sobrang laki ng paa niya. Ang hirap hanapan ng ano. Ayan, ayan yung itsura. Tingnan rin yung isuot niya bukas guys sa recognition day niya. Tapos yung asawa ko, <laughs> binilan ako ng binilan ako guys ng dalawang underwear. Ayan. Kasi yung mga underwear ko wala nang garter. Mura lang naman. Tag fifty pesos ang isa. So ayun, ang bilis maubos ng pera kahit lang ang binili. Tapos yung dati ng sapatos, ayan, pinatahian na rin guys. Ayan, pinatahian na. Pinatahian. Magkano patahi?
Sunday.
Kamahal naman.
Happy special holiday. All the world.
Ayan. Tapos may binili ng tinapay. Ayan, kasi gutom na ako. So yun lang guys. Mag-i-edit na ako ng video para mag-upload na kasi one week nang walang upload. Guys, anong oras na ngayon? Mag alas onse na. eleven o'clock na ng gabi guys. Nire-ready ko na yung isus- gagamitin ng aking anak para bukas dahil bukas ang kanilang recognition. Merong honor man ang aking anak guys, kaya thanks God. Kahit pa paano, nakakatuwa din. Talagang nag-aaral siya ng mabuti. So ngayon guys, bago ako matutulog, gusto ko i-ready ko na yung mga gagamitin niya kasi ayaw ko ng pag oras na guys, nagmamadali, para kang hinahabol ng sampung kabayo. <laughs> Kaya ngayon bago ako matutulog, i-ready ko na. At um, ilang araw pa bago yung recognition nila guys, bukas na. Ipinasukat-sukat ko na siya ng isusuot. Ay ngayon, sabi ng teacher, white lang daw at saka pants na t-shirt, white t-shirt at saka pants. Ayun, nag-ready na rin ako ng white t-shirt guys, ayan. Pero ang gusto ko, ganito na lang isuot ng anak ko.
Pinasukat ko din sa kanya. So, tatlong, tatlong polo shirt ang pinasukat ko. Ito yung nagustuhan niya. Ayan, paplantsahin na natin. Saka itong brown na pants. Ayan, yung pants, paplantsahin ko na yan guys. Ito na yung ating plantsa. Tapos ready na rin yung kanyang medyas. Tapos dadalhin ko itong extra white t-shirt kung sakaling sabihin ng teacher niya na white lang. So at least meron tayong white t-shirt na dala. Ayan. Saka yung kanyang brief. Magdadala rin ako ng towel. Dalawa itong towel na dadalhin namin kasi pabisin yung aking anak guys. Ayan na yung sintron niya. Saka hindi ko alam kung isusuot niya ba ito. Ang relo. Kasi ganyan talaga ang nanay. Masyadong ano-ano. Lalo na siguro kapag babae ang ating anak guys, di ba? Tsaka ito din yung sapatos na. Yung binili ng nila, yung mister ko. Sinamahan siya sa Santa Ana. Diyan lang sa Santa Ana. Sa bayan sila bumili. Bagong bukas doon na ano, bilihan ng mga gamit. Mura lang naman ito guys. Kasi two days lang yung face-to-face exam ng anak ko. Diyos ko, isang araw sira yung isang sapatos, isang araw sira din yung sapatos. Kaya bali dalawa lang sapatos ang sira. Pero yung pinatay din ng mister ko, nagbayad siya ng one fifty, pinatay yung dito kasi na ano na yung bakbak ay na ano. Parang umangat siya dito ba? Kasi yung anak ko sobrang ano, parang higante. So ayan, mura lang naman ito, three hundred forty. So ayun, yan na yung susuot na bukas. Uh, congratulations sa ating anak. Bukas ang kanyang recognition day. So bago ako matutulog guys, paplantsahin ko na yan. Kasi gusto ko ready na lahat. Kahit yung isusuot ko din, simple lang naman kasi recognition day lang naman yun. Pero gusto ko ready na. Ayaw ko yung apurado pagdating ng umaga. Kasi kailangan daw alas otso sabi ng teacher niya, ando na daw sa school. So ayun, paplantsahin ko na ito guys. Bago ako matutulog at mag-i-edit pa ako ngayon ng pang-upload kasi six days na wala pa tayong upload guys. So hanggang dito na lang muna guys ha. Kita-kita na lang tayo bukas. Thanks God, natapos na rin ako magplantsa. Ayan, pwede na akong matulog. Kami guys sa sa school ni Kyle. Ayan, kasama ko siya. Magpapalit siya ng damit mamaya kasi kailangan naka-white lahat. Ito yung school niya guys. Ayan. At saka yung si Mister Oh. Hmm. Hindi. Papalit na naman ng damit.
My uh, respect to our guest speaker, uh,
Kyle, palitan mo ng damit mo na, puti.
to our very own father of our barangay, Kapitan uh, Benedict uh, Bison,
Saan yung C R? Ha? Kasi kailangan nakaputi lahat eh.
teachers of uh,
Asa na?
Uh, good morning po sa inyo lahat.
Dapat din ako na, dapat din ako ng cellphone. Sobrang sala.
Canceran Hershey May Z with honors. Celis Jedi Rose Jaira L with honors. Estacio K C T with honors.
Hey guys, andito kami ngayon sa Diosdado Macapagal High School. Ito yung aking mga kabaryo. Ayan. Hello! Mga taga Santiago.
Jimenez Andre Derek C with honors. Limjoco Joanna B with honors.
Andito kami guys, naghihintay, hindi pa tapos ang recognition.
And Pinon Audrey Shane C with honors.
Ayan. Tapos na guys. Tapos na ang recognition. Ayan na si Kyle. Congratulations anak. Nag-uuwian ang mga tao. Tapos na ang recognition day. Tapos na guys. Ayan no. Uuwian ang mga tao. <laughs> Siyempre, pupunta kami ng S M guys. Ititreat namin yung aming anak. At dahil nagkaroon ng honor ang aking anak guys, ititreat namin siya, siyempre. Hindi pwedeng hindi namin siya ititreat guys. Kahit sa simpleng, sa simpleng paraan, maging masaya din yung aming anak para magigihan niya pa guys sa susunod na pasukan ang kanyang pag-aaral. Yan, congratulations anak! Lagi mong tandaan, proud na proud kami ni Papa. Ayan. Iihi lang muna kami guys dahil naiihi na kami, tsaka grabe ang init sa labas guys. Ano na, uh, ten thirty na guys ng tanghali. Iihi lang kami.
Guys, tapos na kaming kumain. Salamat sa Diyos. Nagpapahinga lang ng konti. Mamaya uuwi na rin kami. Ayan na yung aking anak. Congratulations, anak! Thank you so much kay Papa Jesus. Natapos na yung isang taon mong pagtitiis, pagpupuyat sa pagmodule. Ngayon, ilang buwan na lang guys, uh, pasukan na naman para sa ano na siya, grade eight na. Maraming maraming salamat. Unang-una kay God. Siyempre sa inyong lahat guys, sa lahat ng mga nanonood sa aking mga video. Thank you so much sa inyong lahat guys. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Tapos puso ko nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta. Ngayon pala guys, pagkatapos ng recognition, dumiretso kami sa dito sa S M para kahit pa paano maging masaya yung aking anak. Kumain kami dito sa K F C. Kasi pinangako ko sa kanya noon, kasi nung nag-graduate siya guys, wala siyang handa. Sabi ko sa kanya, kasi noon naman guys, last year, wala silang graduation. Gawa nga ng pandemic. Kaya sabi ko sa kanya, siya na rin mismo nagsabi na wag na daw maghanda, total wala namang graduation. Sabi ko sa kanya, o sige, pag uh, high school ka na kako, sikapin mo na magka-honor ka para Ano na lang kako, ititreat na lang kita. Kaya ayun, salamat naman sa Diyos. Nagkaroon siya ng honor. Kaya ayan, natupad yung, yung pinangako ko sa kanya. Akala ko guys, hindi matutupad kasi syempre, di ba, lalo na ang hirap ng buhay ngayon. Medyo nagtitipid kami. Kaya sabi ko, sige na kasi ano naman, uh, pinangako ko naman sa kanya noon yun. At saka parang hindi kaya ng konsensya ko na hindi ko to pa rin yun. Kaya sabi ko sa kanya, pagkatapos ng recognition, didiretso kami dito sa S M. Kaya ayun guys. <laughs> Maraming maraming salamat kay Lord. Natapos na naman yung pinaka masayang araw bilang isang magulang ng isang estudyante. Ayun. So maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Ayan, pawis na pawis na ako oh, dahil doon sa school. Sobrang init. Grabe ang init guys. Tsaka din yung tagyawat ko. Oh. Kumaka, kumukumahog na yung aking tagyawat guys. Grabe. Nabusog din kami sa kinain namin. Ayan guys, so walang natira. Puro buto-buto na lang. So, hanggang dito na lang muna guys ha. Update ko na lang kayo mamaya. Daming tao ngayon dito guys. Sobrang daming tao.
Palagay kang battery? Wala na, may meron ko na eh. Tayo. Ay, ano, recognition dapat dito, no?
Ha?
Recognition Day dapat dito, no?
Ang alin?
Ito. Recognition Day.
Ah, ah. Bakit naman dyan?
Dapat dito lang. Di ba yung ano, yung, ano yung kinder?
Ah, nang kinder si Kyle dito nga. Picture mo na kami ni Kyle dyan pa. Doon oh. Doon oh. Picture mo na kami.
Hi guys! Andito na pala kami sa bahay. Kararating lang namin. Ngayon ay twelve thirty na guys ng hapon. Umalis kami dito kanina sa bahay. Uh, seven thirty. So natapos yung recognition ng... Anong oras yun anak? eleven o'clock, ah, ten o'clock no? ten o'clock yun guys. Natapos yung recognition. Tapos nag-umpisa ng eight o'clock. Natapos ng ten. ten thirty yata yun guys. Nakalimutan ko kung ano ang eksaktong oras. Tapos dumiretso kami ng S M. Dahil yon ang pinangako ko sa aking anak. Kasi guys, nasabi ko na ito sa inyo kanina nung nandun ako sa K F C guys. Pero uulitin ko lang. Pag kinain ng tubig, ang ingay. Yung asawa ko nasa banyo guys. Sobrang init. Ngayon, bago ko tatapusin ang video ito guys, uh, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat kay God dahil natapos na naman yung isang taon na paghihirap ng aking mister sa kahahatid at kuha ng module, ganun din ang aking anak. So maraming maraming salamat dahil natapos ng masaya dahil nagkaroon ng aking anak ng honor. So kahit papaano guys, nakaka-proud din dahil sulit naman yung pagod ng aking mister sa pagkuha ng module at pagsauli. Ganun din siyempre yung aking anak. So ngayon, bago ko tatapusin ang video ito guys, nais ko magpasalamat sa mga naging teacher ng aking anak simula nung daycare, naging kinder hanggang sa natapos ng elementary. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga naging teacher ng aking anak. Hindi ko na po isa-isahin pa yung inyong mga pangalan. Basta taos puso po ako nagpapasalamat sa lahat ng naging teacher ng aking anak na si Kyle Chester Amago simula nung daycare, kinder hanggang sa natapos sa elementary. Ngayon guys, uh, sa mga bago pa lang dito sa aking YouTube channel, yung anak ko, iniwan ko pa lang siya ng daycare pa lang siya noon guys. Iniwan ko na, nag-abroad na ako. Tapos bumalik ako dito guys, uh, magagraduate na yung anak ko sa elementary. So bali mag seven years na wala ako sa tabi ng aking anak. At ako'y nagpapasalamat dahil kahit pa paano, uh, inayos na yung kanyang pag-aaral sa tulong na rin ng aking mister. Kaya maraming maraming salamat. Ganon din sa mga naging teacher ngayon ng aking anak sa grade seven. Maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa uh, advisor, advisor teacher. Hello Madam Liway! Sa advisor ng aking anak na si Kyle Chester Amago, maraming maraming salamat po Madam Liway. Thank you, thank you so much po. At sa lahat ng mga naging teacher ng aking anak, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga Subscribers, viewers ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shout out. So hanggang dito na lamang guys, nagtatapos ang ating video. Ang title natin ay Recognition Day two thousand twenty-two. So maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Hanggang dito na lang at ako'y maghihilamos na rin. Bye!